Noong 1931, naglakbay ang antropologong Pranses na si Marcel Griaule sa nakapangingilabot na disyerto upang hanapin ang mahiwagang tribo ng Dogon. Nang matagpuan niya ang mga ito, nabighani siya sa kanilang kultura at tradisyon. Nang simulan ni Griaule ang pagkolekta ng mga alamat ng Dogon, napansin niya ang kakaibang pagkakatulad sa mga sinaunang kwento na matatagpuan sa buong mundo. Mga kwento ng mga Diyos na sa kasong ito, tinatawag silang Nommo na nagmula sa langit, nanirahan sa dagat, na tumutulong sa sangkatauhan. Inilalarawan nila ang mga Nommo na tila sirena o parang sirena ngunit maraming kaalaman tungkol sa astronomiya, matematika at agham. Sinasabi ng mga Dogon na ang mga Nommo ay mga extraterrestrial gods, ngunit kailangan ng mga ito ng matubig na kapaligiran upang matirhan bagamat maaari rin silang mabuhay sa lupa. Nalaman ni Griaule na ang kanilang pagdating ay kilala bilang Araw ng Mga Isda. Sinabi ng mga Dogon na ang mga Nommo ay bumaba mula sa langit sa isang malakas na buhawi, kulog, usok at kidlat. Ngunit ang ikinagulat ni Griaule na gumulat din sa mundo ay hindi ang mga alamat ng Dogon mismo, kundi kung saan nila sinabing nagmula ang kanilang mga Diyos. Isang bituin na walang sino man sa mundo ang nakakaalam na umiiral hanggang noong 1862, long after sabihin ng mga Dogon na alam nila ang tungkol sa bituin na ito. Noong 1930s, nang unang tinalakay ng antropologong Pranses ang Nommo sa mga Dogon priest na ito, sinabi ng mga Dogon priest na ang mga Nommo ay nagmumula sa Sirius Star System. Namangha ang antropologong Pranses doon at nalito rin sila. Ayon sa mga Dogon, ang kanilang Diyos ay hindi nagmula sa Sirius A, isang bituin na malinaw na nakikita sa kalangitan sa gabi, kundi mula sa kasama nitong maliit na bituin, isang malapit ng mamatay na bituin na tinatawag na Sirius B na makikita lamang gamit ang makabagong high-powered telescope. Ang Sirius A ang pinakamaliwanag na bituin sa kalangitan at medyo malapit din ito sa daigdig. Sa astronomiya, kilalang katotohanan na mayroong talagang Sirius A at Sirius B. Ang Sirius A ay nakikita at ang Sirius B para sa atin ay hindi nakikita dahil napakaliit nito. Ngayon alam ng mga Dogon ang tungkol sa hindi nakikitang bituin na ito. Ngunit paano nila ito nalaman? Sa loob ng libu-libong taon, ang Sirius A ay gumanap ng napakalaking papel sa imahinasyon ng mga Griego, Persyano, Hindu, Romano, Polynesian at hindi mabilang na iba pa. Ibinatay pa nga ng mga Egyptian ang kanilang kalendaryo sa Sirius A.
At naniniwala ang ilan na inihahanay nito ang Pyramids of Giza sa Orion's Belt na nakaturo sa Sirius A. Sa mga nayon sa tabi ng Nile River, sa tabi ng Euphrates at sinaunang Mesopotamia, inihanay nila ang kanilang mga tirahan sa nayon upang gayahin ang konstelasyon kung saan matatagpuan ang Sirius. Ang Sirius ay isa sa pinakamalapit na bituin sa atin. Ito ay 8.6 light years ang layo. Hindi tulad ng araw na may magandang ginintuang kulay, ang Sirius ay may malabughaw na puting kulay na nagpapahiwatig na mas mainit ito kaysa sa ibabaw ng araw. At ito ay katumbas sa pagiging mas malaki nito kaysa sa araw at nagliliyab ng mas mainit. Mas maikli din ang buhay nito. Pero paano kaya nalaman ng mga Dogon ang tungkol sa pagkakaroon ng Sirius B? Maaari kayang nagkaroon na sila ng advanced na teknolohiya noon o mayroon pa kayang mas malalim na paliwanag? Ang mga Dogon ay may kahanga-hangang antas ng kaalaman tungkol sa Sirius Star System. Alam nila na ang orbit ng dalawang bituin ay humigit kumulang 50 taon at ang Sirius B ay napakabigat at patapos na ang buhay nito. Alam din nila na ang Sirius A ay mas malaking bituin kaysa sa araw. Alam din ng mga Dogon na ang Sirius B ay halos kasing laki ng daigdig at umiikot sa axis nito. Walang lohikal na paliwanag kung bakit alam ng tribo ng Dogon ang tungkol sa Sirius Star System. Wala pa tayong mga teleskopyo noong mga panahong iyon. Paano nila nalaman ito? Na tila may extraterrestrial na pumunta rito at sinabi lang sa kanila ang lahat tungkol star system na ito. Isa itong kamangha-manghang kwento. Ang isang teorya ay marahil ay ibinigay sa kanila ng mga alien ang kaalamang ito. Hindi ito maaaring isantabi, isa itong posibilidad dahil nakuha nila ito ng tama. Ngunit kung ang isang lahi ng amphibious Nommo ay nagmula sa Sirius B at binigyan ng mga Dogon ng ganitong mga regalo ng kaalaman, binisita lang ba nila ang isang tribong ito na mula sa disyerto? O binisita din kaya nila ang ibang mga tao sa ibang mga lupain? Iba ang magiging sitwasyon kung mayroon isa lamang na alamat ng isang taong isda sa buong mundo, ngunit ang Nommo ay isang kwento ng dos-dosenang amphibious na nagdala ng kaalaman sa ating mga ninuno. Pinag-uusapan ito ng mga sinaunang Hindu, mga sinaunang Griego, lahat sila ay may mga taong isda na noong araw ay nagtuturo sa sangkatauhan at pagdating ng gabi ay gumala sila pabalik sa karagatan upang lilitaw din kinabukasan. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video.
May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.